Nakakaubo. Nakakaubo ang pagkakamali. Charot. <laughs> Nagkakamali lang eh. Buti na lang wala kaming tao ngayon. Kanina busy kami kaya nagkamali ako. Ako'y nagkamali nang ikaw ay ibigin ko.
Ay, naku, lalabs. Big love shout out po sa lahat ng mga nandyan. Grabe. Mag-abono, magtapal ka sa pira ng sponsor. <laughs> Charot. Good evening. Annalisa Valdez, big love shout out. Hello, Ma'am GS. Hello. Loading net ko. Adi, huwag ka na magpumilit pag loading ka. Okay lang yan. Naintindihan natin yan. Mega love shout out mga idol. Short live tayo. Short live ba? Baka mamaya pa natin patayin to. Update natin sa ating YouTube channel. Wala tayong filter ngayon.